At 19, I started to become a transgender activist.
Hindi ko alam na nawalan na pala ako ng mic.
Oo.
Totoo pala. Yun ang naisip ko, totoo pala. Nung ginaganyan niya na ako, ina-attempt niya akong hilahin. Hindi niya ako nahila. Umano ba naman siya, oh.
Oh, man. Alam ko na ikaw ay imbitado sa bilang isang commencement speaker, diyan sa Dasmariñas, Cavite.
Opo.
At nakita ko yung post mo, eh, follower mo ko, eh. Alam mo ba na magkakaroon ng gano'ng problema bago ka pa magpunta do'n sa Dasmariñas, Cavite?
Nalaman ko po yan 10 PM na ng June 2, Thursday.
Hmm. June 2.
Thursday, June 2.
Bisperas, ay bisperas, okey, mhm.
Bisperas, 10 PM. Kasi ako po ay susunduin ng school admin sa aking bahay kasi wala naman po akong sasakyan.
Mm.
Dumating po sila mga 10 PM na. And okay na, ready na yung makeup artist ko saka yung hair. Dadalhin na nila yung gamit doon sa sasakyan. Tapos may nagsabi sa kanila na yung isa sa mga kasama na, ano, Ma'am, may problema, ganyan.
Mm.
Nung paglabas ko, kinausap na ako noon nung school board of trustees. Isa siya sa member ng board of trustees, si Ma'am Joby. Siya rin yung nag-invite sa akin.
Mm.
Tapos unang bungad sa akin ni Ma'am Joby, "Ma'am, ganito pala ang feeling ng ma-cancel." So, kinuwento na nila sa akin na nag-message sa group chat po nila yung sekretarya ng COG. Tinanong sila, sino po ang guest speaker, anong pangalan?
Mm.
Ang sabi, baka po kasi magka-problema tayo bukas. Anong problema sa guest speaker? Dahil ba sa pagkatao or what?
Mm.
Sabi nung sekretarya, sana na-inform nyo din po ako about the guest. Who, as you know, this is a church. June 1, pinadala na sila ng program. So, nandun yung pangalan ko, June 1 pa lang.
Oo.
Ngayon, nung 5:30 pa lang sila nag-i-inquire kung sino raw yung guest. Kinuwento na nila sa akin yung mga repercussions. Sabi, tinreten daw sila na pag ako ang maging guest speaker, ituloy akong guest speaker, papatayan daw po <laughs> daw nila ng ilaw, microphone, At hindi na matutuloy ang graduation.
Mm.
Tapos, syempre na, tinanong sila bakit, di ba? Ang unang reason is LGBT. Meron daw silang policy.
Okey.
Nagulat yung school. Sabi, paano LGBT? Yung previous speaker namin ng graduation namin, LGBT rin. Eh, yung MC po namin, LGBT rin. So, pinipress sila hanggang lumabas na float na, yun na, yung pagiging BBM supporter. So yun.
Oh, mhm.
So, ngayon, nung nandun na, sinabi sa kanila, it's either palitan ninyo ang guest speaker ninyo or humanap na lang kayo ng ibang venue ng graduation ninyo. KaTunying, this is less than <laughs> 12 hours before graduation.
Totoo, totoo.
At 19, I started to become a transgender activist. At 29, I uprooted myself from the Philippines and moved to the Netherlands.
Anong naramdaman mo nung totoo totoo pala, tototohanin pala na papatayan ka ng ilaw at mikropono?
Began my study in international relations and law at Leiden University College.
Hindi ko alam na nawalan na pala ako ng mic. So pagka ganun ko, kasi naririnig ko pa yung sarili ko.
Mhm. Oo.
Totoo pala. Yun ang naisip ko, totoo pala.
Oo.
Tapos, inisip ko, bababa ba ako o itutuloy
And moved to the Netherlands.
Mm.
ko?
And began my study in international relations and law at Leiden University College.
Tinuloy ko na lang. Yung ano, lalo na nung nakita ko na na may mga nagbubukas na ng cellphone nung namatay yun.
And as I turned 39 last year, I once again began and made a new beginning. What is common to each of these turning points is that they were preceded and aided by experiences of great love and brush with death.
Ano pakiramdam mo nung nagbukas ng cellphone yung mga bata o yung mga those who were present then at ikaw, eh, tinanglawan habang ikaw ay nagsasalita kahit na medyo humina na yung boses mo gawa nga nung wala ng sound system?
Na gusto ko lang maiyak noon eh. Alam mo yung feeling na yung nanghihina ka na hindi ko talaga siya in-expect, na parang na talagang mixed emotions na hindi na ako makapagsalita kasi talaga yun talaga yung moment talaga yun yung speechless <laughs> moment.
From my
Hmm.
Na hindi ko na alam kung itutuloy ko pa yung speech ko kasi talagang ito na yung message, <laughs> di ba?
ancestors, from my higher self, from whatever or whatever.
Ito na yung, that's the message of the graduation na resilience against adversity.
That voice perhaps is what Martha Graham once called a blessed unrest that keeps us
Kasi yun yung theme nila, KaTunying, ng graduation day, resilience against diversity.
Mm.
Tapos nakatayo na ako doon. And then lumapit na sa akin yung security guard.
your diploma today.
Umakyat pa.
Please remind yourself
Tapos
Mm.
that you are not
ginaganon yung kamay ko. Eh, akala ko tinatapik-tapik lang ako. So ginanon ko.
Oo.
Tapos yung mga tao nagsisigaw na.
inside of you is the spark of divine So live.
Tapos yung school admin sabi sa akin, Ituloy mo lang yan.
Tinatapik ka nung nilapitan ka ng security guard, anong gagawin sa'yo?
Hilahin, hihilahin ako pababa. Tapos nakuha pa siya sa video, nung ginaganyan niya na ako, ina-attempt niya akong hilahin. Hindi niya ako nahila. Tumabi siyang ganyan.
Mm.
Nasa camera. Gumanon ba naman siya, oh?
Oh, man.
Please remind yourself that you are not, that that piece of paper is a milestone.
At gusto rin naman nating sabihin na we have been trying to get in touch with the Church of God, yung representatives nila, but to no avail, ano, hindi natin sila makontak. Gusto nating maging parehas. Ang maswerte tayo ngayon, Sass, sapagkat meron tayong isang makakausap, ang President and CEO ng Southern Philippines Institute of Science and Technology, si Ma'am Baby Manzanero. Ma'am Baby, magandang gabi po sa inyo.
Hello po. Magandang gabi po, KaTunying and Miss Sasot.
Meron po ba kayong kontrata sa may-ari ng venue dito po sa Church of God?
Ang ibinigay po nila sa amin ay isang agreement na naglalaman ng 5 kondisyones.
Okay.
Pero ang laman po nito ay pulos yung kung magkano po yung rental fee na dapat naming bayaran, kung magkano po yung down payment, at kung magkano po yung per hour just in case we exceed 4 hours.
Okay. Mm-hmm.
At yung panglima po, yung pong pinilit nila sa amin na dapat magkaroon kami, na i-allow namin sila na magkaroon ng 10 to 15 minutes gospel sharing. So yun lang po ang nakalaman, wala na po pong iba.
Opo.
Hindi po, hindi po.
Wala po bang nakalagay tungkol sa LGBTQ?
Yes. Wala, wala.
Wala po. Wala po. Wala po.
Wala po, hindi po yan nakalagay.
Gusto kong malaman, bakit po ba si Sass ang inyong kinumbidang guest speaker?
The reason why we have chosen Miss Sasot as the guest speaker, it's not because of the political affiliation niya, kundi po yung kanyang qualifications at yung kanyang mga experiences in life that would inspire our students. Kasi sa ngayon po kasi, KaTunying, Miss Sasot, ang mga kabataan ngayon ay usong-uso yung depression at saka anxiety.
Yes.
So yun po mga pinagdaan ng experiences ni Miss Sasot.
Mm-hmm.
Magbibigay po yan ng malaking inspirasyon sa mga kabataan na ngayon na yung mga problema ang ating tinatanggap ay should be treated as positive challenges.
Mm-hmm.
Yan po ang qualification kung bakit po namin pinili si Miss Sasot as the guest speaker.
Ano gusto mong sabihin sa mga nasa pamunuan ng Church of God na ngayon ay Pasensya na dun sa mga taga-COG kasi yung binabasa ko yung statement ni Senior Pastor Velasco, it is as if he is making it appear na ang nag-breach ng agreement ay ang eskwelahan. Kaya po tinawag natin tong presidente ng eskwelahan, ano? Anong gusto mong, anong message mo sa kanila?
Okay, number one message ko kay Pastor Velasco is the students of SBIST showed the whole world what it really means to be a Christian. The students of SBIST during that moment showed the entire world the true meaning of being a Christian and being a Filipino.